Ayan mga kadiskarte, andito tayo sa Grand Terminal ng Bayan ng Roxas at kita natin yung uh, nadaanan natin yung uh, mga katutubo, mga bangon, ano po, ayan, uh, kumakain sila kasama mga bata. Ayan. Anong ulam? Gulay? Ayan, mga kapatid natin katutubo, ano, mga taga Batangan kayo, ano? Batangan? Roxas, ayan, oh. Ayan, isang pamilya, ayan, mga kadiskarte, ayan. Ayan. Ayan, mga kadiskarte, isang pamilya nga. At saka ito, ayan, oh, ibang pamilya din, oh, kumakain sila, ayan, oh. Ayan, may tinda silang bilao, ayan. Bilao mga paninda, ayan, dito na natulog, ayan. Dito sila nakatambay, ayan. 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 <laughs> Ayan. Uh, ayan. Uh, ayan. Itong isa, ayan, oh, sa taklob ng kaldero nagkakain, oh. Ayan. Tumago. <laughs> Ayan. Ayan, ito isa, ayan, oh. Ayan. Buhay ng mga katutubo. Ayan, ang isa, kakain, oh. Ayan. Ayan, mga katutubo, ayan. Ayan. Yung isa, tuyo lang ang sabaw, oh, tuyo. Ayan. Ayan, mga kadiskarte, uh, mga mga bangon. Ha? Ayan. Maraming salamat. Oh.